Hello guys! So ako ay magluluto ngayon ng pork chop. So ang gusto ni Love na parang ihaw style kasi wala kaming ihawan. So doon ko na lang siya lulutuin sa kawali na walang ano, walang oil. So ito yung pork chop. So ito yung pork chop. Tinimplahan ko na siya ng toyo at kama, toyo at kalamansi. Ayan. So ibababad ko lang siya ng mga ilang minuto and then pwede na siyang lutuin. So, so sa ngayon, tayo ay magkakape muna dahil hindi talaga maano yung araw ko pag walang kape. Alam mo yun, pag hindi ako nagkape, ay sumasakit yung ulo ko. As in, siguro dahil nasanay ako na magkape. So, ito yung aking love. May trabaho pa siya. Hi, love! I'm tired. Pagod na siya. Malapit na siya mag-out. Alas diyes yung out na, eh, alas nuwebe na. Tapos, hindi mo muna namin binuksan yung bintana kasi maingay. May nagawa ng bahay sa aming kapitbahay. So, ayan. Ayan siya. Yeah. So, mamaya na lang ulit. Update ko kayo pag ako ay nagluluto na. Bye! Ay, may ipapakita pala ako sa inyo. May binili si Ate Bing na ibon. Andito siya sa kwarto niya. So, ayan. Hindi ko lang siya bubuksan kasi baka lilipad. So, ayan siya, oh. Ayan. Kulay blue siya, guys. Hindi nyo makita masyado. Ayoko kasing buksan kasi baka lilipad. Eh, hindi pa naman ito sa amin. So, ayan. Ito mo lang muna yung kulungan niya kasi nagbili pa si Ate Bing. Love bird siya, guys. Pero isa lang yung binili ni Ate Bing. Ayan. Tumatakbo-takbo siya. Kulay blue yung kulay niya. At may pagkain na siya dyan sa loob at tubig. So, baka sa Sabado may bagong kulungan na siya. So, yun lang guys. Kulay blue. Ayan, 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 ayan. Madumi naman. Sobrang dumi ng basket. Ayan. Ayan. Ayan siya guys. Ayan, oh, ayan. Ayan, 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 ayan. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. Pasok kayo. Ayan. Kita nyo ba? Ayan. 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 Kulay blue. Hi guys! I'm back. So, lulutuin ko na yung pork chop na tinimplahan natin. Ayan.
Ayan, hindi lang natin siya lalagyan ng oil kasi I'm sure naman na mag-o-oil ito. And then, yes. Ganun na lang, lulutuin na natin.
When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my heart to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a, a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.
So, ayan na ang ating pork chop. Ayan. Baliktarin lang natin. Ayan. Bango. Ayan. At ang aking... Yes. Anong kailangan mo, Ibon? Nag-tweet-tweet siya kanina. Ayan, oh. Mamaya, may kulungan ka na daw. Binilhan ka na ng kulungan. Ayan. Doon, nawala. Saan ikaw? Ayun siya sa gilid. Ayun yung magpakita. Ayun, oh. Ayun. Ayun siya. Hi! Huwag ka nang malungkot. May kulungan ka na ano, tapos bibilhan ka na ng partner sa ano, kukunin na yung partner mo sa Sabado. Yay! May partner ka na. So, huwag ka nang malungkot, ibon. Kakantahan na lang kita. Ang mga ibon ay lumilipad, ay mahal ng Diyos. Ang mga ibon ay lumilipad, ay mahal ng Diyos. Hi! Ayan. Ang cute. Nag-blurt siya. So, ayan ang ating pork chop. Ibabrush lang natin siya na eto, yung pinagtimplahan ko sa kanya para hindi naman siya dry masyado. So, ayan.
So, ayan, malapit na siyang maluto. And medyo gutom na ako. Kumukulo na yung sikmura ko. At yung ibon, nag-tweet, tweet, tweet, tweet kanina. So, hinayaan na namin siya doon dahil mamaya may cage na siya. So, mamaya na lang ulit. So, ayan na. Luto na po ang aming ulam. So, ayan. Ito yung ulam namin today. Pork chop. And may kanin na din kami. So, mamaya. So, mamaya kami ay kakain na at inopen ko na yung ano, yung bintana dito kasi out na. Pero nagtatrabaho pa rin. Ayan. Ayan ang aking love love nag-work pa. At may ipapakita pala ako sa inyo guys. Tignan nyo tong halaman ko. Ayan. Nagkukulay dilaw siya. Doon namin siya nilagay sa labas. Baka nasubrahan ng init, kaya nagkukulay dilaw siya. Parang green siya tignan dito sa camera. Pero sa personal, kulay dilaw talaga siya. Kaya ako pinasok dito sa loob, baka nasubrahan siya ng init at dito muna siya sa loob magtatambay. Yung isa ko, andun sa labas, ayun. Hindi mo siya makikita masyado. Ayan, luma- malaki na yung isa. Kasi yung isa dito lang yan sa loob nagtambay, kaya green na green siya. Ito, sa labas siya. Kaya nagdidilaw siya, nasobrahan sa init. And dito lang muna siya sa loob. Tignan natin kung makarecover ba siya. Kung mag-green ba siya ulit. Ayan, dyan ka muna ha. Mabubuhay ka. So, yan. Ang aking halaman. Hi guys! So, upo-upo lang ako dito habang inaantay ko si Love dahil busy pa siya. At nag-video-video lang ako dito dahil nanonood ang aking mama. Isa yan sa mga dahilan bakit nagpapatuloy kami sa pag-video-video at upload sa YouTube dahil nanood, nanonood nga si mama at masaya siya sa mga video namin dahil kahit walang mga kakwenta-kwentang video, ganyan nanonood siya. Yan lang, kahit wala akong masyadong viewers, pero okay lang dahil nanonood naman si mama. And hi mama! At least nakikita niya ako na okay ako dito, masaya ako dito. Kasi malayo kasi kami, nasa Cebu si mama and ako ay nasa Manila. Kaya yun. Okay lang kahit walang masyadong subscriber, walang masyadong viewers, at least nanonood ang aking mama at masaya na kami doon. Diba love?
Kaya yun. Hello guys! Kami ay kakain na kasi tapos na si Love sa kanyang ginagawa. And ayan, niready ko na yung food. So ayan, niready ko na lang yung plato, kanin, and mga ulam. At magkamay lang kami para mas masarap, mas magana ang pagkain pag kamay lang. Hmm, di ba Love?
Yeah.
Gawa siya ng sausawan niya at marami kaming bote. Sa tubig to guys, kasi wala na kaming tubig. Mag-iigib pa kami mamaya at ito yung igiban namin. Napakaliit. Maliit na yung binili namin kasi bibili daw kami ng brita. Ayan. Kaya mamaya kami mag-iigib. So, kamustahin natin ang ating ibon kung andyan pa ba siya. Hey ibon, andyan ka pa ba? Ah, andyan pa naman siya. Si Love ay gagawa ng sausawan niya. Ayan. So, ang gagawin niya ay kalamansi, sili, at toyo. Am I right? Am I right?
Yeah, sure.
My bunjing baby and workaholic. Workaholic ka? Ha?
Hmm.
Sino matangos ang nose? At siya baby ang dito? Hmm. Yan yung ginagawa niya. Kalamansi, sili, and toyo. So, kain muna kami guys. Guys, tapos na kaming kumain at busog na busog na kami. At tapos na din ako maghugas ng plato. Pati yung galon na pag-igiban namin at bumalik na si Love sa kanyang trabaho. Ewan ko sa kanya, dami-dami niya ng trabaho. Siya lang ang madaming trabaho sa lahat. Di ba, baby? Ang tabo-tabo naman talaga niyan. <laughs> Hmm, mamaya mag-iigib kami, guys. So, mamaya na lang ulit. So, ayan, habang busy pa si Love, hindi pa kami mag-iigib, maglalaro muna ako ng C O C. Ayan. Ang C O C ko. Ito siya guys, oh. Yung aking, yung aking, ano. Ayan, yung aking village. Yung sa akin, village ko yan. Ayan. Ayan. Diba? Malaki na aking village. And laro muna ako guys. Hi guys! So kami ay mag-iigib na. So ito yung dala namin ito. So ayan, nagdala kami ng stroller. Stroller ba ito eh?
Trolley. Strolley. Ayan. Gaganon namin. Ding, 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 ding. Maliit lang kasi yung galon namin kasi bibili nga kami ng Brita. So, ganyan lang. Kalahati lang siyang galon. Cheng, be. <laughs> Kami.
Patingin nga yung shirt ko.
Okay naman. Pagod ka. Nagbili na lang kami ng isang tubig na malaki kasi pag yung maliit lang, parang isang araw lang din, no?
Dapat pala ganito.
Malapit na kami sa bahay. So, ayan, nandito na kami sa bahay. Hay, sobrang pawis, sobrang pagod dahil napakabigat dahil nagbili kami ng isang malaking galon. Ayan, oh. Ayan, nagbili kami ng isang malaking galon kasi pag yung maliit lang na galon, ay isang araw lang yan sa amin. Kaya yan, nagbili na lang siya ng malaking galon. So, yun lang guys. Tapos na yung agenda namin today. And maliligo na kami. So, doon na nagtatapos yung video. Bye-bye! Bye, love. Dali na. Kita ka muna. Ha? Pulang-pula yung mukha. Bye-bye.